Sa lugar na ito ay mayroong isa, dalawa, tatlo, apat, lima at marami pang mga talon.
Wow, ang ganda! Mataas ito, lalo na pag sa personal.
Matatagpuan din dito ang kakaibang bulaklak na tinatawag na corpse flower. Ang mga ito ay matatagpuan sa bayan ng Valderrama sa Antique, malapit sa sikat at dinarayong Villa Valderrama Mountain Resort sa Barangay Binanugan, Valderrama, Antique. Mula sa bukana ng nursery ng Villa Valderrama, nasa isang oras ang paglalakad sa ilog bago marating ang lugar na pwedeng mas humaba, depende na rin kung gaano kayo kabilis maglakad. Ang unang madaraanan ay ang mga kakaibang bulaklak na tumutubo rito na kung tawagin ay corpse flower dahil ito ay may kakaibang amoy lalo na kapag nabasa. Kung ikaw ay mapalad, maaari mo ring matagpuan sa lugar ang Rafflesia na siya namang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo na isa ring corpse flower. Ang pinakaunang talon naman na madadaanan sa lugar ay ang Kawa-Kawa Falls. Ito ang pinakapinupuntahan ng mga turista sa lugar. Ngunit kung tulad ko, gusto mo ng adventure at mag-explore sa mga lugar na hindi madalas napupuntahan ng iba, bagay lang na dumiretso ka pa. Mula sa Kawa-Kawa ay maglalakad ka sa ilog na madulas at marami kang talon na madaraanan sa lugar hanggang sa marating mo ang talon na ito. Mula naman dito, umakyat naman kami sa taas at pinuntahan ang tinaguriang Triple Falls na mayroong, yes, tatlong magkakasunod na mga talon. Malamig at malinis ang tubig sa lugar na ito at mayroon na ring tumutubong mga pine trees. Hindi namin alam ang mga pangalan ng mga talon dito dahil hindi rin naman ito madalas pinupuntahan ng mga tao. Kung nais ninyong magpunta sa lugar na ito, mag-P M lang kayo at may i-refer akong tour guide sa inyo. Share ko lang. Bye-bye! Salamat!